Hayun, ewan ko ba, pag-usapang butas, dami nating naiisip. Butas sa daan, butas sa bubong, butas na mukha, butas na brief, butas na outer space, butas ng karayom, etc. Pero may isang butas ng hinding-hindi ko makakalimutan nung bata pa ako. Oy, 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 dumi niyo mag-isip ha. Censored. Alam niyo bang kung anong butas to? Here's the story. Hayun, isang araw, pagpasok ko sa school, usually maaga kami pumapasok ng Dabarkads ko. Alam mo na, COCC kasi kami ng school. Officer daw. <laughs> Kaya bago umakyat ang araw, nasa school na ako. Dahil officer, lahat ng susi ng room sa school namin, meron kaming duplicate. Pero merong isang room doon na hindi talaga namin alam kung ano laman. Dahil wala kaming kopya ng susi. Pero hindi na lang namin pinapansin kasi inisip namin, bodega yun eh. Pagpasok ko sa room, may napansin akong isang butas sa bandang itaas ng blackboard namin. Unti-unti ko itong nilapitan. Ano kaya itong butas na to? Kahapon naman wala to dito ah.
Aba, malay ko. Ngayon ko lang din napansin yan.
Nyak. After ng flag ceremony, nagsimula na ang klase. Ayun, maghapon, iba-ibang teacher, iba-ibang subject. Pero kaming apat, iba ang nasa isip namin. Lahat kami nakapokus sa butas sa ibabaw ng blackboard. Ngumuya ng bubblegum at tinatarget ang butas na to. Kaya yun, kakatarget namin doon sa butas gamit yung aming mga bubblegum. Biglang, aray! Sino ba to sa akin? Turo nyo! Turo nyo! Itinuro ng buong klase si Ed. Kaya gumanti yung teacher. Pok! Bullseye si Ed sa ulo. Sa edad kasi namin yun, hindi mo maiwasan yung stage ng curiosity. Lahat ng bagay inaalam namin. Lahat tinutuklas. Lahat sinisilip. Kaya yun, kung ano-ano ang naiisip namin, kung ano kaya ang nasa likod ng butas na yun. Kaya buong maghapon, inaabangan namin matapos ang klase. Palipat-lipat ang tingin namin sa butas at sa wall clock. Natapos ang klase, pero nanatili kami apat sa loob ng room at nagkaisa. Kailangan natin malaman kung ano ang nasa kabila ng butas na yan. Kailangan natin planuhin maigi.
Di natin pwedeng akyatin ngayon yan kasi madami pang tao.
Siyempre, ma-action kami, kaya kailangan namin ng plano. Kung napanood nyo na yung Mission Impossible, kailangan namin gumawa ng mga plano na di mahuhuli ang aming gagawin. Tapos, umuwi na kami. Tapos, the end. Oops, joke lang. Hindi pa po tayo tapos. Bisitahin nyo muna yung channel ko, please. Yun na rin yung bell button para naman ganahan yung cuteness ko. Dito sa channel ko, I promise to keep you entertained. Kinabukasan, Buset! Ang aga-aga pa eh! Mas maaga pa sa maaga, nag-ayos na kami para mas maaga kami makarating sa school. Mission? Alamin ano ang nasa kabila ng butas. Pagdating sa school, nagtago muna kami sa bush. Hindi yan, si George Bush yan. Kailangan tahimik lang tayo. Alam niyo na, matinik yan si Mang Dario. May tenga yan ng elepante, mata ng agila, pangamoy ng isang wolf, kuko ng kabayo, puwet ng hippopotamus. Basta ganoon, para siyang zoo. Well, never mind. Basta ang mahalaga, tahimik tayo. Yung parang ninja, yung walang nakakaalam na nandito tayo. Yung talagang sobrang tahimik. Yung kahit utot, hindi maririnig. Okay?
Ano?
Hindi namin alam kung anong nasa tumbong ni Mang Dario. Pero every 10 minutes, lagi siyang tumatayo at umaalis sa pwesto niya para juminggil. O sige, tama-tama. Pag alis niya ulit doon, doon tayo kumilos. Humanda lang kayo. Ako mauna, sumunod lang kayo. Tulad ng mga SWAT, kailangan natin ng mga senyasan ng tahimik. Pag sarado ang kamay ko, nakataas, ibig sabihin nito, hinto. Pagbukas naman, nakapoint sa direksyon na pupuntahan natin, ibig sabihin nun, go. O ano, nagets nyo? Kaya nung sumunod na tumayo si Mang Dario, sumenyas na ako ng go. Nag-ninja moves na kami para makapasok. Sumenyas ako ng stop para patahimikin si Fred. Ayos na, Momon. Pero biglang bumalik si Mang Dario sa pwesto niya. Sumenyas ulit ako ng go. Sumunod lang kayo guys, gawin niyo mang gagawin ko. Lena, go! Ano yun? Wala naman siguro. Aha! Huli kayo ko! Cut! Hindi pwede mahuli. Kailangan makumpleto nila yung mission nila. Okay, take two, take two, take two. Nakatago ako sa gilid. Lumapit ako sa door. Guys, nakasara ang pinto. Alam niyo na ang gagawin niyo. Ah! Hindi ako kumain ng itlog. Hindi ako. Boom. Kaya narating namin yung target. Nakapasok kami sa loob ng room. Kaso, huli kayo! <laughs> Joke lang mga baliw. Siyempre, di ganun na nangyari. Chill lang kami nung pumasok kami. Mabait yan si Mang Dario. Uy mga bata, ang aaga niyo ah. Magaling. Magandang umaga. Good morning, Mang Dario.
Good morning, Mang Dario.
Kaya nung narating na namin yung target room, dali-dali namin nilapit yung isang table ng teacher namin sa tabi ng blackboard at pinatungan namin ng isa pang upuan. Dahil apat kami, meron isa sa aming mauunang makasilip. Kaya para fair, we need to draw a straw. Kaya ang ginawa namin, kumuha kami ng tingting sa walis tingting at pinutol namin ng iba-iba ang sukat nito. Kung sino ang makakuha ng pinakamahaba, siya ang unang sisilip hanggang doon sa pinakamaliit. Si John ang nakakuha ng pinakamahabang stick. At ako naman ang pinakamaikli, kaya ako ang huling-huli. Pero bago siya umakyat, biglang may tumunog sa likod ng dingding. Isang kakaibang tunog nang narinig namin doon. Dali-daling umakyat si John. Ah! Hoy, John, John, ano nakita mo? Dali, ano? Hindi ko alam na bigla parang umakyat yung dalawa para sumilip. Ah! Hala, ako na lang natira. Ano kaya gagawin ko? Ano kaya nakita nila? Teka, akit ba ako? Ang tingin nyo, akit ba ako? Sige, maghihintay ako ng 30 seconds. Akit ba ako? Tingin nyo. Kabado ako eh. Okay, akit na lang ako. Kailangan makita ko rin kung ano yung nakita nila. Pause.
Ano ang nakita ng ating mga bida, Barangay Monsters? Ano ang nasa likod ng butas na kanilang sinilip? Ano ang dapat gawin para makasubscribe ka na sa walang kwentang channel na to? Ano ang mangyayari sa'yo pag hindi ka nag-subscribe sa busit na channel na to? Subaybayan, abangan, res baka ng inyong malaman kung ano ang kahindik-hindik at kakilakilabot na makikita sa butas sa dingding.
I miss you. Ah!